Yan, sasako na mga idol. Kawarmer, ano yung isasako mo?
Nanay.
Ay, yung nanay daw isasako, isasako mo yung nanay?
Na luya.
Isasako daw niya para mayroon daw siyang ano, pangbaon sa school, ano?
Ito oh.
Okay, isako mo na yun. Yan, magandang araw mga ka-Hadji Vlog. Andito tayo mga idol. Ito, nakikita niyo yung damo na yan. Maghuhukay kami ng luya kasi natuyo na yung dahon ng luya namin. Puro damo na lang yung makikita. Yan. Tatabasin ko siya ngayon para pag natapos na tabas, makikita na yung tanim. Yan yung mga kasama ko, parating pa lang. Dito kami sa tabi lang ng ano, ng mais. Ayan oh. Kasama ko na maghuhukay sila pag ano, natabas ko. Tabasin ko muna to para malinis.
May tanim ba to? Nakalimutan ko na yung tinanim.
Bis ka dyan ha. Sukal lang oh.
Mas maganda to. Oh. Matalim.
Yung iba mayroon pa siyang tanim ito oh. Kikita pa.
Ano, ano, ano?
Kaya nga. Sabi ko umalis kayo.
Ano ba naman? Patay na ko.
Puro ano yung damo. Tawag yun. Na amorsiko.
Pagtatabas ko.
Doon kami ka oh. Ay diyan ka magtabas.
Mapuno ta pajama ah.
Ha?
Grabe, puro amorsiko.
May tanim ba dito?
Oo, meron. Basta tabasahin mo yan yung ganyan na damo.
Oh.
Halata yung kwan. Kita mata mo may punlapit ka niya sa tatabas.
Ha?
Hawakan mo lang yun.
Grabe, bak ang bangin. Kakahirap mag ano dito. Ayan yung ano niya oh. Yung luya niya oh. Ah, makikita na pag natabasan talaga. Diretso dyan sa taas mga idol, diretso oh. Tapos doon sa kabila na yun oh. Ah, ano lang kasi bangin. Eh, si Mernold nga eh. Hmm. Gulong pababa oh. Puro bangin kasi yung natataniman namin dito eh. Kaya nga dapat eh nagtabas muna ng maluwang-luwang bago ka mag-umpisa eh.
Bak
Baka
na kayo, ako tabas ko.
biglang tumalsik yung tabas eh.
Wala na dyan.
Kahit wala.
Lininis mo ako. Spoiler. Aray. Tinik. Kumali to.
Ha? Sabi mo wala.
Wala na. Meron naman dito pala.
Kasi pa. Ayan mga idol, naka hukay na kami ng luya. Ah, nag-uumpisa na naghuhukay. Oo. Kaya tayo doon sa taas. Kaya si Mernold, inaalis niya yung mga ugat ng ano luya. Ito. Yeah. Kaya tayo doon sa taas mga idol. Ito na yung na ano, nalinisan na. Natanggal na yung mga ugat niya.
Tcharam!
Uy! Yan. Naalis niya yung lupa. Ayan si Armer tumutulong sa... Tumulong ka ba? Ay, naglilinis ka rin?
Ay.
Ayan o. Para matapos na. Mahirap kasi mga idol kasi bakras talaga. Ay, hindi na barita ginamit mo, darling.
Sakit ng kamay ko.
Ayan.
Nadagsin.
Nadagsin gayan dito ay barita. Ayan o.
Ayan, si Mika nandun nagtabas pa rin oh.
Parang masali.
Kasi yung natabas namin ngayon eh, hindi naman na kayang ano yan, pang bukas ulit. Maghukay ulit bukas. Kung ano lang sana yung mahukay ngayon, yun lang ang matabasan para hindi siya mabilad sa araw.
Linisan mo yan ah.
Ay, natukol.
Mm. Pag naano na yan, iipunin muna siya bago isako. Para maibababa namin doon sa baba. Yung laki oh. Magandang araw mga kahadji Vlog. Ito pangalawang araw na naghuhukay kami ng luya. Tuloy namin ngayong araw kasi hindi natatapos kahapon. Baka kahit ngayon eh, hindi pa rin to matatapos. Baka pang apat na araw to bago matapos. Itong dito lang or isang linggo. Kaya pangalawang araw pa lang namin ngayon. Lapitan natin yung naghuhukay. Kaya tuloy-tuloy lang si Mernold na naglilinis, nag-aalis ng lupa at saka mga ugat niya. Ay yung nahukay niya. Ay nalinisan na niya. Ay hindi pa pala. Ito yung nahukay. Ito mayroon pang green yung ano, may dahon pa yung isa oh. At tingnan natin yung naghukay dito. Ano. Yan yung itinanim niya. Yan yung nanay niya. Tapos yan yung anak. Tingnan mo, liit lang ng nanay pero yung anak niya, yun pa oh. Kahapon gamit niya baritang malaki or yung itak, ngayon yan steel bar. Pinapatulisan namin yung steel bar. Hmm. Yung nanay niya ay mayroon pa. Hmm, yun yung nanay niya, ang liit. Tapos yun yung anak niya. Hmm. Ito makikita naman mga idol yung ano niya eh. Ito oh. Ano, makikita yung laman niya kasi natabasan na kasi siya. Ano.
Wow. Oh, yun yung nanay niya ulit. Oh, liit lang, pakita mo yung nanay oh. Yan. Nanay niya. Yun oh.
Pinutol ko na ma.
Ito pa yung katabi niya mga idol oh. Ito oh. Hindi pa to mahuli pa to hukayin kasi ibang ano rin to. Ibang variety. Yan. Pag natapos kami dito sa kabila, tsaka lang siguro to. Ibang variety. Punta tayo dun sa kabila. Ayan, Mernold, nano na yan? Ayan ang nalinisan na. Yan oh. Hinukay ni Mika oh. Lupa lang naman ata. Nagbatit. Anya matata. Nagbatit. Ni. Yan, sasako na mga idol. Kawarmer, ano yung sasako mo?
Nanay.
Ay, yung nanay daw isasako, isasako mo yung nanay?
Na luya.
Isasako daw niya para mayroon daw siyang ano, pangbaon sa school, ano?
Ito oh.
Ay, isako mo na yun.
Uy.
Tulong daw siya para mayroon siyang pangbaon pag may pasukan, ano? Armer. Yun, ha? Oh, yun doon pa sa kabila, may mga nanay din doon yung sako mo. Magsasako na kasi hapon na para uuwi na kami. Saan? Oh yan, nanay yan.